Mga idol at kabayan, breaking news! China, inihayag na sa mundo ang pag-angkin nito sa mga nasasakupan ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group, Sandy Cay 2, na nasa loob ng 12 nautical mile territorial sea ng Pag-asa Island. Ibinandera ng China Coast Guard ang watawat nila. Ayon sa China, sa kanila na raw ang nasabing bahura. Nako, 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 ito yung bahura na ininspeksyon ng mga otoridad ng Pilipinas dahil sa itinambak na patay ng mga corals ng China. Papayag ba tayo mga Pilipino na kukunin na lang ito ng China ng basta-basta? Mga missile fuel na nakaimbak sa isang port sa Iran sumabog. Makikita sa video ang matinding pinsala na idinulot nito. 8 ng katao ang nasawi at mahigit 800 na ang sugatan. Ayon sa huling tala, hinala ng mga observer, Mossad na intercept ang planong pagsupply ng Iran ng mga missile fuel sa Hezbollah sa Lebanon. Iran, double trouble dahil nakahanda na ang Kingdom Saudi of Arabia na pumirma sa Abraham Accord, isang kasunduan ng normalisasyon sa Israel. President Trump merong hawak na alas upang hindi makatanggi ang prinsipe ng Kingdom of Saudi Arabia. Barko ng People's Liberation Army Navy sinubukang bumuntot sa BRP Apolinario Mabini, PS-36, USS Savannah to the rescue. Barko ng China agad na umalis at nagmasid sa malayo. Grabe China, inihayag nitong linggo lamang na tuluyan na nilang isinapubliko ang pag-angkin ng Sandy Cay 2 na malapit sa Pag-asa Island na bahagi ng mga teritoryo ng Pilipinas. Inilatag ng apat na China Coast Guard ang watawat ng China sa nasabing bahura. Ipinakita ng China Coast Guard na ang mga ito ay nasa Teshanjiao o mas kilala natin sa tawag na Sandy Cay 2, isa sa apat na sandbars na sakop ng 12 nautical mile territorial waters ng Pag-asa Island. Makikita sa mapa na kapag nakuha ng People's Republic of China ang Sandy Cay 2, siguradong kukunin din ito ang Sandy Cay 3 at Sandy Cay 4. Sinabi ng Chinese state media na ang mga ito ay nagsagawa ng inspeksyon at nakita nito ang iba't ibang mga basura na ibinintang na ang mga ito ay kagagawa ng Pilipinas. Ang hayag na pananakop ng China ng mga nasasakupan ng Pilipinas ay isang malaking insulto at kawalan ng respeto sa mga karapatan ng Pilipino. Ang patay ng mga corals na malamang ay itinambak ng mga barko ng China ang dahilan kung bakit sila dumagsa sa area. Paulit-ulit na inimbestigahan ng mga otoridad ng Pilipinas tulad ng 2023, Department of Environmental and Natural Resources pa mismo ang dumayo sa lugar. Noong nakaraang buwan naman, nagsagawa pa ang dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng pag-aaral sa area, ngunit kalaunan ay inabandona ng mga otoridad ng Pilipinas ang kanilang misyon dahil sa maagresibong hakbang ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy. Lumipad ang People's Liberation Army Navy helicopter ng malapit at mababa sa mga barko ng Pilipinas. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang gobyerno ng bansa sa panibagong pang-aagaw ng China ng Sandy Cay 2 sa atin. Sa ibang balita naman, matinding pagsabog sa Iran na itala ng mga saksi. Malakas na pagsabog ang naiulat sa Shahid Rajaee Port sa timog na bahagi ng Iran. Iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng matinding pagsabog na ikinasugat ng nasa mahigit 800 mga katao sa kasalukuyan. Ayon sa isang open source, ang pinagmulan ng pagsabog ay ang mga nakaimbak na mga rocket, bomba o missile fuel ng Iran Revolutionary Guard Corps na ipapadala nito para sa Hezbollah sa Lebanon.
Ito ay pinasabog ng Israel Intelligence o Mossad bago pa ito tuluyang maikarga sa mga barko sa Raijai Port sa Iran. Malaki ang posibilidad na malaking shipment. Ang Raijai Port, ang pinakamalaking puerto sa Bandar Abbas, ay idineklara ng sarado sa oras ng mga ito. Makikita ang sira-sirang mga sasakyan na nakatigil malapit sa port, resulta ng matinding pagsabog. Walang import at export ayon sa Iran official na magaganap dahil sa pinsalang natamo ng nasabing puerto. Simula kahapon hanggang sa kasalukuyan, matindi pa rin ang apoy sa nasabing port.
بگو گازه بره، بگو بره، داره میترکه. اوه اوه اوه، یا علی نترکه اینجا، همه خارج شن.
همش کانتینره.
بینندگان عزیز، از خبرگزاری فارس برای شما این گزارش رو تهیه می‌کنیم. ما در نزدیکترین فاصله از محل وقوع انفجار و پس از اون آتش سوزی بزرگی هستیم که در بندر شهید رجایی رخ داده و همکنون یگان‌های مختلف امدادی و آتش نشانی در حال تلاش برای خاموش کردن اون هستند. در محوطه پیرامون با محل آتش سوزی همونطور که در تصویر می‌بینید خودروهای مورد آسیب قرار گرفتن، مورد شدت اولیه انفجار مورد آسیب و خطر قرار گرفتن که در تصویر مشاهده می‌کنید. آتش سوزی در حال مهار هست و یگان‌های مختلف امدادی و آتش نشانی در حال تلاش برای خاموش کردن آتش هستند.
مهدی ماشین مهدی جان.
خدا مهدی.
به قرآن تو ماشین بسته.
مهدی.
یا حسین، نگاه. وای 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 وای.
Isa sa mga ikinakatakot ng Iran at ng iba pang mga bansa sa gitnang silangan. Magkatotoo na, President Trump, ibinunyag na sasali ang Saudi Arabia sa Abraham Accords. Ito ay isang kasunduan upang magkaroon ng normalisasyon sa pagitan ng Saudi Arabia at Israel. Ibig sabihin, magdadala ito ng dahan-dahang kapayapaan sa gitnang silangan. Hindi ito kayang pigilan ng Iran at mga proxy nito dahil bubuksan ng Amerika na makabili ang Saudi Arabia ng nasa 1 trillion US dollar na kagamitang pangdepensa. Kapag pumirma ang Kingdom of Saudi Arabia sa Abraham Accords, papayagan ng Estados Unidos ang kaharian ng Saudi na makabili ito ng mga F-35 5th generation fighter jets. Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Mga barkong pandigma ng China nagmasid sa mga barko ng Pilipinas at Amerika habang nagsasagawa ito ng multilateral maritime event sa West Philippine Sea. Sinubukang lapitan ng isang warship ng China ang BRP Apolinario Mabini PS-36 na kalahok din sa nasabing multilateral maritime event. Sinubukang lumapit ng mga barkong pandigma ng China, ngunit nang pumasok na ang littoral combat ship ng US Navy, lumayo, dumistansya ang barko ng People's Liberation Army Navy. Kalahok sa nasabing multilateral maritime event ang mga barko ng Philippine Navy, ang BRP Apolinario Mabini PS-36, Philippine Coast Guard BRP Gabriela Silang OPV A301, BRP Ramon Alcaraz PS-16. Sa panig naman ng Amerika ang USS Savannah LCS-28 at USS Comstock LSD-45. Nagpalipad din ng isang helikopter ang Amerika upang magsagawa ng aerial surveillance at kumpirmadong nasa malayo ang mga barko ng China habang naglalayag ang mga barko ng magkaalyado sa West Philippine Sea.
Laban Pinas.